mag-board na Board... <laughs> <laughs> sa simbahan, mo siya. Ay, man, yeah. Kaya magpalambing. simbahan, pa dito? Yun na, mo siya, okay? Yes. Bakit? Kaya ako doon pa sa simbahan Masarap No, it's okay. <laughs> Parang na ako ng like <laughs> Magiging fast. Oh. Ikaw na kasi yung magsabi ang tagali. Eh. Bakit may baon ka pa? Luha mo

Ayu ko kaay. Ano ko main? <laughs> Ayoko ko na. Ano main? Di ka pedyo kumain na umiiyak. Mami, ayu ko sa laro. Okay. Ano nga? Ako Wala siya pito. kay Daddy sa sana. Ayoko. Baka magalit lalo. Oh, siya! Ya!